Oh, ba't ngayon ka lang?
Ah, pasensya na, Han. Sobrang traffic kasi.
Ah, ganun ba? 3 oras talaga mahigit na traffic?
Oo, Han eh. Wala naman tayong magawa kung traffic talaga.
Bakit sa tuwing sweldo mo saka nagkaka-traffic?
Ewan ko ba kung bakit sobrang traffic sa lugar na yun.
Saan banda? Sa tapat ba ng Sogo Hotel?
Medyo matraffic talaga sa lugar na yan eh. Hindi umuusad yung sasakyan.
Madalas naman talaga matraffic ang mga lalaki sa lugar na yan, lalo na pag bagong sahod.
Sobra ka naman.
Wala bang promo?
Nakapromo na nga yun eh. 400.
Kita mo na?
Ah, hindi. Ibig sabihin, bumaba kasi kami para ipagmaliban yung traffic. Kumain kasi kami. Only rice, 400.
400 only rice? Saan ka makakita ng only rice na 400? Kay Diwata nga, 100 lang eh. Lulusot ka pa ha? Akin ang bag mo.
Ito.
Kaninong picture to?
Ah, sa aplikante yan. May nag-apply kasi sa office.
Ano din tong isang nakabalot? Trust? Requirements din ba ito ng nag-apply?
Ah, lobo yan, lobo. Birthday kasi sa anak ng boss namin bukas, kaya ako ang pinabili.
Kahit gabutas ng karayom, lulusutan mo pa rin? Kahit hindi ka na kasya? Anong lobo yan? Imported? Trust ang tatak? Hoy, babaeng malandi. Makati na ba masyado yung puday mo? Hindi mo matiis? Sumagot ka!
Mama mo to! Aba, pagkatapos ko kayo alagaan, palakihin, at lumaki ng mga buto nyo, ginaganyan nyo ako? Humanda kayo sa akin!
Bakit? Sino yun?
Si Mama.
Naku, ano sabi mo?
Sinabihan kong makati na ba puday niya.
Naku, damay pa ako dyan.